Yo, what is up mga idol? So ngayon ay two forty A M na. So pinoise over ko to dito sa Quezon, March three mga idol, Monday. So last last ride pa namin to mga idol. So umahon kami dito ng viewdeck. Ito na nga ang part two nung naunang video natin dito sa viewdeck. Kasama natin sila Ekong, si Jericho, uh, si Cedric, tsaka si Kurt. So mga idol, ito na yung isa sa mga pinakamakukunat na ahon dito sa viewdeck Limay. So makikita nyo maganda yung view dyan. Medyo mataas lang yung mga damo, pero napakaganda. Dito sa kaliwa, pag kumaliwa kayo dyan, paduwali. Pag kumana naman kayo, Limay viewdeck yan mga idol. So yan, nandyan na rin yung camp, ano ba yun? Marilag ba? Nalimutan ko yung pangalan ng camp na yun. So maganda rin pumunta doon mga idol. So ganito naman yung view kapag bumaba na kayo sa mismong viewdeck. So inaanyayahan ko kayong pumunta dito sa Limay viewdeck mga idol. Uh, banayad naman yung unang mga ahon, pero sa siguro mga wala pang four hundred meters yung matatarik. So pwede naman sa mga beginners. Ito na nga at bumulusok naman kami pababa ng viewdeck. Natapos na namin ahunin mga idol. Sa inyo mga kasama natin, kita nyo naman masigla-masigla after ng budol ride. So dito mga idol, tatawid naman kami ng highway. Tawid highway nga pala to mga idol. So yan, uh, tamang, tamang kwentuhan muna kami. At kinukwentuhan namin to si Ekong. <laughs> Kasi nga baka may plano na naman tumira tong bata na to. At ito na nga, nakakita siya ng flammable. Grabe talaga tong bata na to mga idol. Kasi kahit anong pagod na eh, nakakatira pa ng ganyan. So sa ano lang natin, sasabayan lang natin yan. And dito mga idol, lumatakbo kami ng twenty-eight to thirty K P H. Minsan thirty-two ganun. Pero gulat kami, hindi namin inaabutan. Yun pala mga idol, tumutok siya sa flammable. Napakasira ulo talagang bata na ito. Ko, so kung napapanood to ng kuya niya, yari ka Ekong, putragis mo ka. <laughs> Pala mga idol, kung baka natatanong nyo kung bakit kami nandito sa Quezon, ah, na-hospital kasi mama ni Ate Rose nyo, nung asawa ko. Bali, yung biyanan ko nasa ospital. Ah, medyo critical pa yung condition niya, naputukan siya ng ugat sa ulo. So, kayo mga idol, ah, ingat-ingat yung mga magulang nyo, yung mga nakakatanda sa inyo. Pag alam nyo nang hina-high blood, payo ko lang sa inyo mga idol, magpatingin na kayo, magpakonsulta na kayo. Huwag nyo nang hayaan na tumagal pa yung pag-high blood mga idol. Delikado yan. So, nandito na nga tayo sa Santa Elena, yung unang ahon naman sa highway. At ito, nakita ko na dito si Ekong, kaya medyo kinargahan ko na dito mga idol. So, ito na nga, magugulatin ko pa niyan si Eko eh. <laughs> Kasi itong bata na tong kulit talaga. So ito yan si Ekong, yan, yung naka road bike na yan. Ang maganda pa dyan, ang malupit pala dito mga idol, naka-fixed gear pa yan mga idol. fifty-three yung gamit niyang chainring. So mga idol, meron pa tayong uh, four, part three ng video na to. So shoutout na lang sa inyo lahat. Uh, three minutes lang pwede.